Galatia 5:16 hanggang 23. Galatia 5:16 hanggang 23, basahin natin. Magbulay-bulay tayo sa salita ni Papa God ngayon. Mag-Bible sharing tayo. Galatia 5:16 hanggang 23. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay. At huwag ninyong susundin ang pita ng laman, sapagkat ang mga pita ng laman ay laban sa mga ninanasa ng Espiritu, at ang mga ninanasa ng Espiritu ay laban sa mga pita ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magawa ang ibig ninyong gawin. Kaya hindi talaga, magkalaban ang dalawang ito eh. Ang banal na Espiritu ng Diyos at ang pita ng laman. Magkalaban ang dalawang ito eh. Kaya hindi pwedeng magawa ang gusto ninyo. Kaya hindi pwedeng magawa na gagawa ka ng kabutihan, gagawa ka ng kasamaan, tapos lumapit ka sa Diyos. Hindi pwedeng ganun eh. Na ganun, na palaging ganun ang gagawin mo. Kailangan magbago ka. Kaya dito makikita natin kung ano ang pita ng laman at bunga ng Espiritu. Magkalaban ang dalawang ito kaya hindi ninyo magawa ang ibig ninyong gawin. Kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Hindi maikakaila ang mga gawa ng laman. Pangangalunya, karimarim-marim na pamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkabahabahagi, pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, walang taros na pagsasaya at iba pang tulad nito. Binabalaan ko kayo tulad noong una, hindi tatanggapin sa kaharian ng Diyos ang gumagawa ng gayong mga bagay. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay. Ang ganda, di ba?
Ang ganda ng bunga ng Espiritu eh, pag-ibig. Kung may isa o dalawa o tatlo ka na, di ba, na ano, sa budhi mo, meron ka ng ganun sa puso mo, puso't isipan mo. Pag-ibig, kagalakan, kabaitan, kabutihan, kahinahunan, kabutihan, at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay. Kaya ang saya-saya, di ba? Pag ganun, na ano tayo dito, dito tayo sa bunga ng Espiritu. Hindi tayo sa pita ng laman na pagkainggit. Ano ang mga pita ng laman dito, sinasabi ng Diyos? Hindi maikakaila ang mga gawa ng laman. Hindi makakaila ang mga gawa ng laman. Pangangalunya, karimarim na pamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkabahag-bahagi, pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, walang taros na pagsasaya, at iba pang tulad nito. Binabalaan ko kayo tulad noong una, hindi tatanggapin sa kaharian ng Diyos ang gumagawa ng gayong mga bagay. Subalit, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay. Ang saya-saya, no? Pag nasa bunga ng Espiritu tayo. Ang saya-saya pag nasa bunga ng Espiritu tayo. Kung pagod ka na sa pagkainggit, lumapit ka sa Diyos. Pagod ka na sa pangkukulam, lumapit ka sa Diyos. Kasi ang Diyos is mahabagin eh. Manggiluluyon ng Ginoo ba? Matinabangon, manggiyatagon, manggiluluyon, masinabtanon. Ang Diyos, walang kadilimang nagmumula sa Diyos kasi. Kaya ganun. Kaya bye for now. Sana mayroon kayong kunting natutunan sa ating Bible sharing ngayon. At sana magpatotoo din kayo na may totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Para maligtas tayong lahat tungo sa buhay na walang hanggan. Bye for now.